The best time na pupunta dito is early morning and late afternoon, yung hindi gaanong mainit. Kung ganitong panahon guys, summer, sobrang init talaga. Wala pa gaanong punong kahoy and uh, Saturday and Sunday and holiday, sabi nila, marami raw tao. So ang area niya is hindi naman malaki masyado. O pag merong mga maraming tao, baka maskip na siya.
Magandang araw and once again, welcome to Denz Travel. Ngayong araw na ito, we're going to Q eight Mountain View Resort wherein makikita ito sa New Corella, Davao del Norte. This resort was just opened only last year, twenty twenty-three, if I am not mistaken, December twenty twenty-three. So, ngayon maraming pumupunta doon, ang iba nagbabike, ang iba nagmamotor because bagong-bago pa na resort. Maraming daanan itong papunta dito. Ang iba dumadaan dito sa May Kwambugan, ang iba dumadaan sa Magdum, ang iba dumadaan doon sa Botanical Garden. Kami, dumaan kami dito sa May Kwambugan, guys. So going there, uh, dire-diretso lang. Pagdating ng Panas Waterfalls, dire-diretso ka lang. So from Tagum City to here ay sementado na lahat except merong mga konting sira na semento. At ito nakikita nyo guys is just only three hundred meters from the highway to the resort. Ito lang ang kanyang rough road. Uh, hindi naman sirang-sira na kalsada, madaanan naman ng mga motorsiklo, madaanan naman ng mga four wheels. And most of all, para hindi kayo mawala, ask the locals.
We have arrived guys and narito tayo ngayon sa New Corella, Davao del Norte. Uh, dito tayo sa Q eight Mountain View Resort. Tara, pumasok tayo at tingnan natin guys kung ano ang mga amenities nila dito sa loob. Let's go! Samahan niyo ako!
So dito sa Mountain View Resort, ang entrance fee niya is thirty pesos. five years old below is free. Time is seven A M to ten P M. Ayan guys, ang contact number if you want to go here. Ayan, kung magtanong-tanong kayo. Before tayo magpasyal-pasyal ay magpa-register muna tayo at magbayad na ng entrance para hindi tayo magiging kolorum. <laughs> From shirt kanina, nagpalit tayo ng sweatshirt. Ang init guys, <laughs> hindi ba kaya? So, nagpalit ako ng aking, oh, sinapawan ko lang yung aking ano, yung t-shirt ko. Nag-ano lang ako, nag suot lang din ako ng sweatshirt guys. Ang init. The best time na pupunta dito is early morning and late afternoon, yung hindi gaanong mainit. Kung ganitong panahon guys, summer, sobrang init talaga. Wala pa gaanong punong kahoy and uh, Saturday and Sunday and holiday, sabi nila, marami raw tao. So ang area niya is hindi naman malaki masyado. Uh, pag merong mga maraming tao, baka maskip na siya. Pwede din dyan magpa-picture guys, dyan sa uh, kamay sa itaas. Mataas-taas lang ang akyatin mo.
Surprised it's you.
Is this happening?
Para sa mga lovers,
I can't be too sure, but one day
May bagong sumakay na pasahero sa helicopter.
again.
Hmm, saan kaya sila papunta? Baka sa Tagum. Ayan guys, so.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Welcome on board! <laughs> Ayan guys, oh, chopper. Lilipad na tayo. Kulang na lang ng tatlo guys. Ako na magpipiloto.
One day I'll be yours. One day I'll be.